Nababash ang sikat na content creator na to ngayon dahil na rin sa kanyang food review. Food review nga ba or baka nagpapapansin lang? Tara, pag-usapan natin yan dito. So ito si Euleen Castro, isang sikat na content creator or influencer na merong three point four followers sa TikTok. Sumikat si Euleen Castro dahil na rin sa kanyang mga funny videos at food content videos. And one day pumunta siya ng Iloilo, probably siguro para magbakasyon, ganon. But it happened na kumain sila sa cafe na ito called Coffeebreak International. But then siguro hindi talaga nila nagustuhan yung pagkain sa cafe na yon kasi nga daw matabang. But okay, sige, considering na food critic ka, if you say so, and it is part of your content na kakain ka sa labas, you're taking videos sa ino-order nyo, kinakain nyo, and then you give comment after. Pero dapat mo bang murahin ang pagkain na kinain mo dahil lang sa hindi ka nasarapan? Is that a real food critic na tinatawag? Tara, panoorin natin ang video.
Hello guys! So nandito kami ngayon sa Iloilo. Siyempre mahilig kami sa mga coffee shop.
Yes.
Nagtry kami dito sa Coffee Break. Dami. Out of all of you, all of you, all of you, walang masarap.
Wow! And what's that?
Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang. Ang dami nyo dyan, walang masarap sa inyo.
Matata
Ni isa. Ah.
Iyak.
Guys, mga taga Iloilo, saan masarap ang pastries nyo dito?
Yeah.
So after nga nun, naglabas din ng statement ang Coffeebreak International dahil hindi nga nila nagustuhan yung comment ni Euleen Castro. You know guys, to someone who has this big number of followers, talagang yung bawat salita mo mabibigat eh. And to someone na ganito kasikat na content creator, you're not just giving a review. You're actually shaping a public opinion. Kasi lahat ng sasabihin mo, talagang mabigat. Sikat ka eh. And if you post something positive or negative, talagang pwede mo mabago ang isang sitwasyon. Look at the numbers guys, three point four million followers. So ito yung tanong na sumagi sa isip ko. Is she really doing a food review? Or baka nagiging clout chaser lang? You know, someone who's grabbing attention, wanting some attention para maging relevant. And sometimes, ginagawa nila yon purposely. Diba? Para pag-usapan, may manood, magka-issue. Kasi isipin mo, pag nagka-issue ka, pag-usapan ka ngayon, panonoorin ka ngayon. After nun, magpa-public apology ka. Another videos yun, o, diba? But then napaisip din ako, bakit mo pa kailangan ng attention? Eh kung meron ka namang ganitong klaseng karaming followers, three million? Are you not satisfied? Or baka napasobra lang talaga yung biruan nila? Ako kasi pagkakaalam ko sa food critic is that they are giving constructive feedback naman eh. Yes, pag hindi nila gustuhan yung pagkain, they will make a comment, they will criticize it. Pero para bastusin mo ang pagkain, di ba? Siyempre, pag minura mo yung pagkain, hindi lang yung pagkain na minura mo. Actually, lahat ng nandun. Staff, the management, and most especially yung sa kitchen who prepared the food, di ba? Yun yung food critic. They were gonna leave you a constructive criticism type of review. Eh kung vlogger ka na yun ang ginawa mo, magbash ka, murahin mo yung pagkain, para sa akin hindi pagiging critic yun eh. Kundi you are being a clout chaser. Someone who wants to grab an attention para pag-usapan, para maging relevant, at para panoorin na rin. Maybe yung ginawa niya is parang nagiging funny lang, ganon. Siguro magkakaibigan sila doon and parang trip-trip lang. So the question is, is it still about food? Or maybe is it, you know, um, about staying relevant? Para pag-usapan, di ba? Para magka-issue. Actually, this is also a wake-up call eh. Na hindi porket viral na, ay tama na agad. Kung ayaw mo sa pagkain, sige sabihin mo, di ba? Make a comment about it. Kung ma-hurt man sila, well, that is part of the business sometimes. Na kahit na alam naman natin that every person has his own or her own preferences, di ba? Makanya-kanya tayong taste buds, panlasa, yung ibang masarap sa'yo ay hindi masarap sa iba. Nangyayari naman yun, di ba? Pag minura mo kasi yung pagkain, hindi lang yung pagkain ang minura mo, actually. Minura mo rin pati yung management, pati yung mga staff who are working in that establishment sa cafe na yan. Lalong-lalo na, syempre, the person who prepared those, uh, those, uh, food, no? Those pastries, yung mga uh, sweets na yon, di ba? Nasayang yung effort nila sa kakabake. Ang matindi pa nito, hindi lang basta ordinaryong tao ang nagmura, isang sikat na influencer. At sa lahat na nakikinig, most especially dyan sa establishment, sa cafe, sa Coffeebreak Café International, maaaring yung mga pastries ninyo ay hindi perpekto, hindi pasok sa panlasa ng karamihan. Maaaring yung mga desserts nyo ay matabang, maaaring hindi perpekto. Pwede naman yun eh. Nobody's perfect anyway, di ba? Ang tanong, deserve ba nila ang pambabastos?